Preparasyon para sa second crop mga ka-idol. Ito naman ang video na i-share ko sa inyo. Yan, magpa-tractor muna ako ngayon. Yan. Uh, yan ang tractor mga ka-idol. Uh, ito naman yung tubig. Patubig ako ngayon. Yan. Papasukan ko ng tubig mga ka-idol para malambot yung pagtraktor. Yun. Malapit naman ang second crop mga ka-idol. Kaya ito naman ay uh, preparasyon na ito. Patraktor ako para sa second crop na ito mga ka-idol. Shout out nga pala sa lahat na nanonood ng video ko. Sa mga silent viewer ko, shout out sa inyo, sa inyong lahat. At sa mga organic friends ko, shout out sa inyong lahat. Medyo ma ano yung init ng araw. Umaga ngayon mga ka-idol, umaga. Maraming mga ibon mga ka-idol, ayan oh. I-zoom ko lang yung camera para makita nyo rin. <clears throat> Ayan, palapit na sa sa atin mga ka-idol. Ayan. Hindi pas masyado nababada ng tubig mga, mga ka-idol, kaya medyo matigas. Pero kaya naman ng traktor mga ka-idol. Ah. Kubota L fifty C eighteen. Yan. Buti naman kinaya mga ka-idol, oh. Hindi pa gaano kasi nababada ng tubig mga ka-idol eh. Kaya medyo may kuwan pa, matigas. Pero kaya naman ng traktor. <clears throat> Zoom natin yan. Maraming mga ibon mga ka, mga ka-idol, ayan oh. Tawag dito sa amin yan, kanaway. <clears throat> Ibon na puti. Ang ganda ng mga kulay nila mga ka-idol, ayan oh.
<clears throat> Maliit lang sana mga pilapil mga ka-idol, pang ano lang, pang konsumo. Nag-iinagaw yung mga ibon, no? Yung mga lumalabas na mga kuhol, kinakain nila yung mga, lalo yung mga maliliit or mga insekto na naninirahan sa ilalim ng lupa. Yan ang kinakain nila mga ka-idol. <clears throat> Inaabangan nila. Yan ang dami nila, oh. Mga maaamo, hindi sila mailap. <clears throat> Adjust, adjust ko lang yung camera para makita rin ninyo mga ka-idol. Mapanood din natin lahat. Mabagal ang pagtraktor kasi medyo matigas pa yung lupa, hindi pa nababada ng gusto ng tubig.
Yan, malapit na rin matapos mga ka-idol. Kasi maliit lang naman to na pilapil mga ka-idol eh. Yan, daming ibon oh. <clears throat> Malaang mga ilang kilo na kaya to pag nahuli mo lahat. Maraming ulam. Yun. Ipatapos natin mga ka-idol kung mga ilang minuto. Kasi nagbukas tayo kanina nung nagumpisa na siya. Yan. Mabagal lang kasi kasi matigas pa yung lupa. Pero okay lang, importante matraktor. Pag nababad na sa tubig, malambot na sa kuligligin. Kuligligin mga ka-idol. Pag nakuliglig na yan. Mayroon na parte na matigas, mayroon na parte rin na malambot yung lupa. Isang balik na lang yan mga ka-idol yan. Kubota L fifty dash eighteen. Okay. Patapos na mga ka-idol yan. Diretso naman yun sa kabila. Ito naman lang ang uh, video na i-share ko sa inyo mga ka-idol yan. Ang daming mga ibon. Ayan o. Oh. Isum ko ng isum para makita nyo. Kita ng lahat. Ayan. Tapos na.
Tatawid na sa doon sa kabila mga ka-idol. Yan. Okay. Thank you for watching mga ka-idol. At uh, ito naman ang video na i-share ko sa inyo. Maraming salamat. God bless you all.